Umalingasaw ang nakakasulasok na amoy mula sa tumagas na ammonia sa isang ice plant sa Pasay City. Ang detalye sa report ni Denise Osorio.
Masangsang at nakahihilong amoy ang umalinsangaw dito sa FB Harrison Street, Barangay 3, Pasay City. Ang ammonia leak galing sa isang ice plant sa lugar. Ayon sa mga residente, agad silang tumakbo papalayo nang malanghap ang matapang na ammonia.
Yung ammonia ng yelo na sumabog. Ngayon, di minamoy na ako. Pagkaamoy ko, binalot ko yung tuwalya. Tapos, tumakbo na ako. Ang dami na, nagkagulo na yung tao eh. Eh di, pinuntahan naman ng mga bumbero. Binomba para malinis.
Para siya pong ano eh, yung parang pang ano ng buhok. Tapos parang ano ba yun, yung parang ano ng patay. Ganon, katapang. Lumayo po kami. Agad-agad kasi sabi ng mga kagawad, lumayo po kami.
Isinara ang kalsada sa FB Harrison ng Bureau of Fire. Ayon sa BFP, nagka-ammonia leak sa Summit Ice, Layog Street sa Barangay 3. Kinordon ang lugar at nagsagawa ng isolation at ventilation shut bulb. Ayon sa mga eksperto, toxic at mapanganib sa kalusugan ang ammonia at posibleng ikamatay kapag matagal na na-expose dito ang tao. Ayon sa mga residente, unang beses nagka-ammonia leak sa lugar. Kontrolado na ang sitwasyon. Stop operation muna sa ngayon ang ice plant habang patuloy ang investigasyon sa pag-leak ng ammonia. Wala namang naiulat ng mga residenteng naapektuhan ng ammonia leak. Bagaman apat na bombero ang nahilo at nahirapang huminga dahil sa nalanghap ng ammonia. Inaalam pa ng BFP ang sanhi ng ammonia leak. Denise Osorio, para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.